Ito kasi.
Available pa to, available.
Sa'yo pala yan? Ah, ah. Laki eh. Magkano ganyan kalaki? May binibenta si tatay dito mga upgraded na kambing. Isang babae at isang barako. Ayan. Isang dumalaga at isang barako. Ganda naman ng pagkakambing niya. Tay, magkano presyo mo nito? May magandang uh, kambing si boss dito na upgraded. Dumalaga lang, dumalaga pa daw ito. Ayan. Pa-traditional red head bower. Tapos, tapos, ay, pa, ito, ito magkano ang presyo mo nito? Yan ang mga Talongs T V, meron dito mga, mga tupa. Ayan, no. Apat na babae daw at isang lalaki. Kay Boss Ambing ito. Maganda naman mga tupa. Magkano kay Ambing? Kailangan ni Boss.
Oh, boss, kahit saan ka magpunta dito na tayo sa livestock. Aw.
Mm-hmm.
O di ano ba? Ay, tinawag naman bawas sa betching ko. Ang kayo thirty-five, ang akin naman ay kuwan.
Hindi naman, parang nakaw ang tawad eh.
Ano ba nakaw?
<laughs>
Kung ang tawad eh. Ewan ko lang, boss. Kung ang tawad eh, fifteen.
Mga tawad eh. Pero nga tawad eh, parang nakaw yung kambing niya eh.
Ayan, ang mapapagkamal ang paha. Nanakaw.
Magandang umaga mga Talongs T V. Uh, tayo po ay nandito ulit ngayon sa Padre Garcia, Batangas, araw po ng Biyernes, October uh, seventeenth, twenty twenty-five. Kung nakikita niyo po, marami po dito mga binebenta malalahing mga kambing. Ito po yung nasa likod natin, yung mga upgraded na mga kambing. At mura lang sila binebenta. Kaya samahan niyo ko sa ating video sa price update dito sa Padre Garcia. Magandang umaga mga Talongs T V, nandito tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Marami na mga kambing na binebenta ngayon dito. Ayan.
Ah, inom na kape, inom na kape.
<laughs> Kaya, good morning.
Ah, magkape kayo, magkape.
<laughs> Yan ang mga Talongs T V, meron dito nga dinalang uh, bakang dumalaga. Ito daw, uh, Red Bower.
Red Bower.
Ito po ay anak ni Prime. Ganda naman ang katawan, no? Red Bower siya. Tapos, ay, ito ba ay dumalaga? Inahin na. Ah, dumalaga pa nga, dumalaga. Seven months lang daw ito. Ganda naman eh, quality. Yan, tinan niyo yung itsura niya. Magkano ang hiningi mo dito, bossing? twenty. twenty thousand ang halaga daw ng kambing na ito. Babawasan pa naman. Babawasan. Yun na, twenty thousand asking price ang kambing na ito. Binebenta pa. Yan, uh, may nabili sila bossing dito ng kambing na dalawa. Mag magkano niyo po nakuha? three five po, bawat isa. Bawat isa. Ano to po yung pangkakatay? Pangkakatay? Pangkatay. Panghanda po sa birth birthdayhan. Yan. Ito daw ay nabili ng three five bawat isa. Mga panghanda daw sa birthdayhan. Yan, mga pangkatay na kambing, mga Tagalogin. Nabili na bossing.
Buhay!
Yan ang mga Talongs T V, meron dito nga full blood na traditional uh, Boer. Bossing, ito yung nakailang anakan na kaya?
Padalawa, boss.
Pangalawang anakan. Uh, mga ilang taon na? Mga dalawang taon na rin. May dalawang taon na rin siya. Laki, haba. Super quality. Oh. Full blood nga, no? Full blood.
Pacifica ito, boss. Pacifica.
Pacific.
Pacifica.
Height.
Pacifica.
Pacifica. Ah, Pacifica. Okay. Ito din Pacifica. Magkano man ang hiningi mo dito sa kambing nito?
Ah, forty-five ang as.
forty-five thousand. Ito ay forty-five thousand ang asking price. Babawasan. Oo.
Ayan. Quality naman, malaki talagang pagkambing niya. Binibenta pa ni Bossing. Binibenta pa yun. Yan ang mga Talongs T V, uh, may kambing si si tatay dito. Tay, ito yung anong lahi nito?
Ah, pure breed na Anglo.
Bo. Pure breed na Anglo-Nubian.
Hindi lang na...
Hindi lang na-dehorn na, no? Kasi kalimitan wala sungay at dinidehorn nila yung mga ganito.
Yung hawak mo tatay na rin.
Ah, tatay ba nito yung hawak ko dati? Ah, yun, oh. Quality naman ito. Hindi lang na-dehorn tong kambing na ito. Ayan, oh.
Hindi lang natin horn yan.
May ilang taon na po ito?
Wala pa isang taon yan.
Bata pa. Malaki lang talagang pagkakambing. Ayan nga, oo.
Pakita mo sa video.
Ito yung, ito yung tatay niya. Ito pala <laughs> yung tatay ng kambing na ito. Magkamukha nga siya. Magkano pang hinihingi niyo dito? thirty thousand. thirty thousand ang asking price daw dito. Ayan.
Nabawasan pa.
Babawasan pa. Ito yung uh, pure breed na Anglo-Nubian.
Pure breed na Anglo yan.
Binibenta pa nila bossing. May mga kambing sila kuya dito. Ay, ay. Yung mga kambing niya dito, may mga anak. Dami. Mga mag-iinahan.
Padalwa pa na. Ah.
Pare, limandaan daw, oh.
Ayan. Dami.
Boss, tama na yan, ay.
Sabi na sa'yo yung...
Ito daw ay twenty-seven.
Ge, ge.
Oo, oh, tawad.
Ang tawad.
Yeah, wag ka ma- wag ka ma-high blood ko sa.
twenty-seven thousand daw ang tawad dito sa lahat na ito.
Ge, ge.
Ayan.
Ano?
Talong.
Ay kuya, magkano ang presyo man ito?
thirty-three.
thirty-three.
Ang tawad ay twenty-seven.
Ah, thirty-three, tawad ay twenty-seven. Ito yung mga dumalaga.
Hindi.
Oo, oh,
Ari, dumalaga.
Ito, dumalaga.
Saka yun, tatlo.
Oo. Tatlo.
Tapos tatlong inahin.
Tatlong inahin. May anak naman kasama.
Oo, ari, tatlong anak.
Oo. Ah, ito yung tatlo ang anak. Alin dyan?
Saan yung tatlong anak?
Ay, itong itim.
Ayan, ayan.
Yung itim, tatlong anak.
Oo, tatlong anak. Ay, kaya marami siya tatlong anak. Iyan, oh. Ito daw lahatan daw ay uh, uh, twenty-seven ang tawad, thirty-three binibigay.
Pare, boss na San Pablo.
May mga anak naman nakasama mag-iinahan.
Tatlong anak ng isang itim na yun.
Oo, tatlo ang anak pala nung isang itim na yun, tatlong anak. Bago ito yung isa may kasamang anak. Ayan, ito yung mga kambing nila, boss.
Are,
Binibili nila, bossing.
Pakita mo kay si boss, boss ng San Pablo.
Ah, si boss ang nabili.
Taga San Pablo rin si boss, siya may-ari ng kambing.
Ah, uh, shoutout kay boss.
are may-ari.
Siya pala may anak kambing. Ah, tag San Pablo.
Ano na?
O ano?
Ito pala.
Tama na yung busing.
Ayaw ko lahat, sabi ko doon high blood eh. Kaya ako dinalapit sa iyo.
<laughs>
Kaya high blood eh.
Nagpapadagdag lang pala limandaan. Ah, limandaan.
Limandaan na lang pagitan.
Yun, twenty-seven five na lang.
Tama na yung busing.
Nagpapadagdag na lang ng limandaan si bossing. Lahatan naman. Pero mura na ito, ano?
Yan pa si ano?
At mga may anak na.
Mo pala
Oo, boss, kahit saan ka magpunta dito na tayo sa livestock.
Hila na ni boss.
Oo.
Mm-hmm.
Wala ito, kung tumawad, baka lang.
O di ano ba? Ay, tinawag naman bawas sa twenty-five. Ang kayo thirty-five, ang akin naman ay kuwan.
Hindi naman, parang nakaw ang tawad eh.
Ano ba nakaw?
<laughs>
Kung ang tawad eh. Ewan ko lang, boss. Kung ang tawad eh, fifteen.
Mga tawad eh. Mga tawad eh, parang nakaw yung kambing niya eh.
Yan, ang mapapagkamal ang paha.
<laughs> Kapag ka naman nakaway.
Nanakaw.
Ayos.
Ano nga ang inahin na rin?
Ayos na.
Nakatali naman ang mga bisiro.
Binigay na rin po ng twenty-seven media.
Tatlong kami mo pa.
twenty-seven media. Kasundo na dito. Ah, twenty-seven lang daw pala. Ito tayo nakuha ng twenty-seven lahatan na. Bali, apat na bisiro at limang mga babae.
Kaya tuturo ko lang din ko ulit tutubuhin.
Ah, two, four, six. Anim na babae tsaka
Oh, tubo daw ang apat na mag-ina.
Aray ni sa are, are sa are Tubo yung mag-inang yun.
apat na bisiro. Ayan, mura ito.
Ini pinag-iisipan ko nga kung hindi rin tutubuhin.
twenty-seven thousand. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na babae tsaka apat na bisiro.
Nasa ikaw sa busi.
Ayan, nabili na ito.
Eh, di na kaya para di man lalayo.
Yan ang mga Talongs T V, may uh, mga upgraded si boss ng kambing dito. Ito ba ay hindi naman pala ito. Magkano? Magkakapatid, hindi? Ay, hindi naman magkakapatid. Tatlong mga...
Dalawang babae, ere lalaki.
Ah, itong dapol na yung lalaki. Tapos dalawa yung parang babae. Magkano ang presyo nito?
Bawas sa
Bawas sa twenty. Itong lahat na ito. Ito daw ay uh, bawas sa twenty thousand ang asking price dito sa tatlong ito. Dalawang dumalaga at isang uh, barako. Mga upgraded siya. Pwede ba yung number mo, bossing, pagka interesado?
zero nine two six one nine four six nine three.
zero nine two six, one nine four, six nine three two. Yun po, yung mga interesado sa kambing na ito. Uh, ito po ay uh, binibenta ni Bossing. Kontakin nyo lang pag uh, gusto niyo ito mga to. May may magandang uh, kambing si Boss dito na upgraded. Dumalaga lang, dumalaga pa daw ito. Ayan. Pa-traditional red head bower.
Montage mo rin.
Tapos, tapos, ay, pa, ito, ito magkano ang presyo mo nito?
Binibigay rin ng fifteen thousand.
fifteen thousand. Ito na fifteen thousand. Mura na ito. Ayan. Ah, uh, dumalaga pa daw ito.
Malaking dumalaga.
Laki. Laki dumalaga. Tapos, bossing, meron pa dito ito, ito mga ganito naman.
Ito, ito binibigay ko ng sampung libo.
ten thousand na ito.
Upgraded yan, sampung libo.
Upgraded siya. Dumalaga pa din.
Dumalaga.
Uh, tapos, ito, ito, ito.
Ito naman, ready to breed na yan, magpapakasta na yan.
Magkano ito? Ah, uh, dappled na
Oh, binibigay ko naman ng fifteen, babawasan.
fifteen thousand daw ito naman, babawasan. Mababawasan pa ito.
Tapos ano naman, buntis na.
Oo, buntis na ito.
Binibigay lang ng walong libo.
eight thousand. Ayan mga kambing ni boss. Boss, kung sakaling may gustong magbili ng kambing mo, pwede mahingi ulit yung number mo.
Hindi, tumawag lang sa zero nine five four, four five five, zero one zero seven.
Ano na? zero nine five four, four five five, zero one zero seven. Yan po yung number ni Bossing. Pag gusto niyo mga kambing na ito.
Ito, ayan ang mga sampo.
Oo, ito yung mga kambing ni Bossing na binibenta dito. Yun. Bali, apat na puro babae. Isang mga mga upgraded siya. Ito isa maganda, double na red bower. Yan. Mga pambenta pa ito. Fifteen thousand. Binibenta pa ito.
Babawasan pa yun sa presyo.
Babawasan pa raw sa presyo yun. Yan ang mga Talongs T V, meron dito nga dalawang kambing. Ah, uh, isang barako at isang uh, dumalaga. Oo. Mga traditional, isa naman painted bower. Bossing, ito ay magkapatid, hindi?
Hindi.
Hindi magkapatid. Ba pwede pala itong pares na, no? Sa mga bago pag-umpisa. Dumalaga at ano, isang barako. Magkano ang presyo mo dito, bossing?
Mag-iina, pareho mag-iina.
Areho, yan o, anak ko.
Oo.
Malalaki na ang anak.
Magka...
O yan.
Tata natin, boss.
Buntis na uli ang inay.
Buntis na ulit.
Yan o.
Mm-hmm.
Opo, yan po.
Ayun, tatlong yun, o.
Oo. Tata natin, may inalok si bossing dito.
Bukod do, aray.
Oo.
Bukod do.
Inaalok ito.
Pwede yung
Magkano ang presyo? Magkano?
Bibigay ko na lang ng twenty, dalawa.
twenty. Ito daw yung mura to.
Bawas pa, may bawas pa.
twenty thousand daw to binibigay, may bawas pa. Ayan o, dalawahan na. Mga grade.
twenty, power.
Painted Boer.
Oo, twenty.
Ay, pareho pala to painted ano. Yung isa painted din pala.
Oo. Ito.
Kala ko traditional, lumampas na yung kanyang kulay sa ano. Yan pala parang painted Boer. twenty thousand daw asking price dito sa mga kambing ito.
May bawas pare.
Babawasan pa. Dalawa na siya. Binebenta pa ni Bossing.
Pag gustong tumawag, tumawag na lang.
Ah, sige, sige, number mo.
zero nine nine five, one six four, nine nine four nine.
zero nine nine five, one six four, nine nine four nine. Yan ang number ni Bossing. Kontakin niyo lang.
Kahit sa malayo, padadala natin.
Papadeliver dito kahit malayo.
Huwag lang sa Mindanao, dala na doon.
<laughs> Huwag lang sa Mindanao. <laughs> Ay, binibenta pa itong dalawang kambing na ito. Yan ang mga Talongs T V. Meron si boss dito palang mag-inahang kambing. Upgraded na siya, no?
Upgraded siya.
Oh, ang anak ay babae at lalaki.
Babae at lalaki.
Ay, no, dalawa. Malalaki naman na yung anak niya, oh.
Nasa four to going to five months na yan.
Oh, kumbaga pwede na siyang walay, ano?
Pwede na iwalay yan.
Walay na ito. Malalaki na. Halos kasi laki na ng ina. Ito pa yung isa, oh.
Yun ang eh.
Ito yung babae. Ayan.
Yan ang babae.
Dumala.
Eh.
Tapos itong barako. Oo.
Eh.
Mag magkano ito ang mag-inahan mo?
Ibinibigay ko na lang ng twenty-one presyo, babawasan.
twenty-one thousand. Ito na. Dumapit na. twenty-one thousand daw itong mag-iinahan. Babawasan pa. Ayan po. May number si boss dyan sa ating screen. Pwede niyong kontakin siya.
May number naman ako doon.
Oo. Ayan po. Pag gusto niyo ito mga kambing ito.
Babawasan ko sa sure buyer.
Pag sure buyer daw, babawasan pa ito mag-iinahan to.
Pero pag malapit-lapit, pwedeng i-deliver.
Di-deliver na daw ito.
Parting Batangas lang.
May binibenta sa tatay dito mga upgraded na kambing. Isang babae, isang barako. Ayan. Isang dumalagat, isang barako. Ganda naman ng pagkakambing niya. Tay, magkano ang presyo mo nitong kambing mo?
Trece mil ocho.
thirteen thousand eight hundred. Itong dalawa. Ay, bawas pa naman ba yun?
Thirteen eight.
Oo, babawasan pa.
Kunti-kunti man.
Konti-konti lang daw. thirteen eight ang halaga nito. Babawasan pa naman daw. Pero magaganda naman ang katawan niya. Matataba na siya. Mga upgraded. Ayan, binibenta pa ni tatay. Quality naman. Isang dumalagat, isang barako. Binibenta pa ito.
Malaki, malaki.
Magaganda naman, malalaki siya. Tinan niyo. Tataba, matataba ang pagkakambing. Binibenta pa ito. Ah, lakas. Ah, lakas. Ah, lakas. Laki oh. Laking kambing eh. Graded siya na ano, Boer. Ang lakas eh.
Yeah, boss, available pa to, available.
Sa'yo pala yan?
Oo.
Ha, ah. Laki eh. Magkano yung ganyan kalaki?
twenty-five thousand na lang, ah.
twenty-five thousand. Laking kambing eh. Grabe lakas naman eh. Mambabara ko eh. Kung maganda gamitin, ganador. twenty-five thousand daw ang asking price dito sa kambing na ito.
Ganador eh.
Quality naman eh. Ang laki.
Yeah, yeah.
Ayan, binibenta pa yun. Yun ang Talongs T V, meron itong painted Boer. Full blood siya. Buntis na daw ito. Ganda naman yun. Quality.
Sa post, kinadaan ako ng mga
Yan. Magkano, bossing? forty thousand. Babawasan. Ito ay forty thousand ang asking price, babawasan. Binibenta pa ito. Quality naman. I, uh, traditional bower si boss dito, painted bower. Yan. Ano, inahin na. Quality naman, magandang katawan niya.
Anak ng isa.
Nanganak ng isa na daw ito.
May sampa na uli.
May sampa na ulit. Maganda at mahalaki ang pagkakambing niya. Magkano po ang presyo?
eleven.
eleven thousand. Ito daw ay ang hiningi dito, eleven thousand. Yan. Quality naman eh. Maganda ang pagkakambing. Babawasan pa daw ito. Binibenta pa ni tatay ito. Yan ang mga Talongs T V. Meron dito mga, mga tupa. Ayan, no. Apat na babae daw at isang lalaki. Kay Boss Ambing ito. So, ganda naman mga tupa. Magkano kay Ambing?
Binibigay ko lang ng partida seven five.
Partida seven five daw ito. Ayan, no. Pag apat na babae, isang lalaki.
O, apat na babae, isang lalaki.
Pag yung gusto nyo po ito, bibigay ko sa inyo yung contact ng may-ari nito. Pag interesado kayo, kontakin nyo lang ako. Yan, binibenta pa ito. Yan si Boss Ambing.
Ah.
Yan ang mga Talongs T V, may binibenta dito mga kambing.
Pare, seven five, tatlo.
Kaya ba? Ayan, no. Ito ba yung mag-inan? Hindi. Mag-inan? Hindi. Hindi. Ito. Ayun, ayun. Bali, ito yung mag-inan daw. Ah, bali, apat. Sampu. Ah, apat na kambing daw ay ten thousand daw itong apat na ito. Ayan. Ang alin mag-inahan? Ah, ito mag-ina, itong dalawa. Tapos ito mag-ina din. Ah, ito yung dalawang anak. Ito isa. Ito pala yung dumalaga. Ayan. Apat ang ano, bali, apat na kambing, ten thousand daw ang hinihingi dito. Ano, may binibenta si Boss Ambing dito na tatlong kambing na mga pang-alaga.
seven five.
Magkano po? seven five.
seven five.
seven thousand five hundred daw tong tatlong ito. Halos sa papatakan niya lang two five ang bawat isa, mura na ito. Yan. Mga binibenta pa, mga Tagaloging kambing. Yan. Binibenta pa ni Boss Ambing. Binibenta pa ito.
Aray, nasabi ko pa sa
Apat na libo daw ito binibigay.
Quality para yung yan, ano? Magkano hinihingi mo? Quality?
Apat na libo daw binibigay ni Boss ito. Pangkatay. Ayan.
Ang bili ko three seven.
Apat na libo na daw yan. Naku, nadumi na si Bossing. Malikot ang kambing. Ayan, four thousand na daw binibigay itong kambing nito. Ayan, sila Boss ang nabili.
Ay may akain na may kakainin.
Pangkatay pala binibili nila. Kaya ito namang magkano itong ganda puti mo? Mga magkano?
Tatlo.
Oo. Ay, tatlo. Ito dalawa lang muna.
Dalawa.
Oo.
Pito.
Pitong libo itong dalawa. Ay, ito yung apat na libo mo binibigay, ano? Ah, ito naman pitong libo to, to. Bali, three five ang bawat isa nitong mga puti. Yan, inalok ni Bossing.
three five, partida three five.
Parte ng three five itong dalawang ito.
Orasan mo nga rin ha.
<laughs> Ang dumi. Na, na, natalo na si Boss ang kambing niya. Yung isa malikot itong pula. Ayan, o. Binibenta pa itong mga kambing na ito.
No, di kaya pamangkin ko lang ay sabi ko pamangkin.
Then, <laughs> nabili na, Bossing? Nabili. Ah, hindi pa.
Ay, yung brother ay niyaw, ayaw ko naman sa inyaw.
Tinatrato pa lang pa.
Apat na libo na lang.
Para tayo hindi magkagawa na eh.
Ayan, o. Tinatrato pa pala. Itong kambing na ito.
Kasama eh, kayo mga kasama ko.
Natrato pa ni tatay. Ayan.
Ay, kaya ka naka ay, pangyayari, hindi napunta kami doon sa inyo.
Ayan. Ah, ayaw mo na. Nagkasundo. Magkano, magkano binibigay sa inyo yung puti? four seven. Pangkakatay niyo? Pangkatay. four seven pala ito binibigay ni tatay daw. Katay. May mga kambing si kuya dito. Ito po eh. Pero,
Pareho ang alagay.
paano po, nanganay, manak na rin?
Nanganay, nanganay.
Nanganay, nanganay. Ang ganda naman ng katawan nito. Ayan. Dalawahan. Magkano po?
Di City.
seventy thousand. Ito daw ay seventy thousand dalawa na. Mga nanganay. Maganda naman ang pagka-upgraded niya. Lalo na itong isang to. Ganda ng katawan. Ayan. Binibenta pa ni Pesing ng seventy thousand.
Kung sa ako eh, itong lalaki, kusina, kusina.
Oo. Gwapong-gwapo siya pag naging lalaki. Binibenta pa ito na bossing ng seventy thousand ang halaga sa dalawang kambing na ito.
Galing ng balingugan.
Binibenta pa. May binibenta si boss dito mga native na kambing. Pareho. Ah, buntis. Ito, ito, buntis. Ito, buntis na ito. Tapos ito na may... <laughs> Ano, ano, tatay? <laughs> Magkano ang hinihingi sa dalawang kambing mo? thirteen five. Ito daw ay thirteen thousand five hundred dalawa. Ito daw ay buntis na. Tapos ito na may uh, inahin na binibenta pa na bossing. Ayun daw. <laughs> Dalawang kambing dito na Tagalogin.
Ay, naka-gold! Palit cellphone sira.
Ah, pareho babae. Magkano bossing ang presyo?
Eh!
Tatago si bossing.
Pito.
seven thousand daw. seven thousand daw ito dalawa. Natago si bossing, mahihain. Yan, dalawang inahing kambing.
Ba, meron. Ba, ay, namumula si Vinci.
Binibenta pa. Ayan, meron dito nga maginahang kambing. Ito ang anak niya, oh, traditional na Boer. Magkano kuya?
Eight five.
eight thousand five hundred. Ito daw eight thousand five hundred maginahan na. Binebenta pa ni kuya. Mga upgraded siya na kambing. Binebenta pa ito.
Ay, sorry.
Boss, rin dalawa. Baka, baka pwede rin na rin.
Ay muna, ay ma. Mahal.
Hindi yung mahal, aray. Hindi ko bibigyan. Hindi ko bibigyan ng mahal.
Baka maaari rin dalawang aray.
Ah.
Hindi ko bibigyan ng mahal. Tabang yan.
Dito ware.
Wag. Buhay mo, aray.
Boss, magkano kaya sa dalawang aray?
Buhay mo. Muna yan. Buhay mo nga.
Boss, boss, magkano kaya sa dalawang aray?
Oh.
Di na.
Wala tayo muna, mamaya na.
Minalok pa daw.
Okay, aray.
Natapos, natapos muna rin.
Ay, binawasan ko naman ng dalawang daan. Ang gasolina ninyo. Ang gasolina ninyo.
Oh, tataba naman aray ay.
Ang gasolina ninyo.
Ayaw sa kayo, maliit.
Malaki ho, aray. Malaki rin yan. Hindi, buhay ninyo.
Magkano binibigay?
Tutubuhan nyo, aray.
Baka akala niyo maliit yan.
Isang ah, sampung libo.
Tutubuhan nyo, aray, kuya, aray. Hindi ko bibigyan ng sala.
Binabawasan ng dalawa na.
three, four, at saka
Hmm. Buhay mo kuya isa-isa.
Dalawang three three tsaka isang three four.
Buhay mo isa-isa. Oh. Tutubuhan mo,
Pangkatay.
ay ma masasalawa na
Dalawa six five, babawasan.
Bali, binabawasan daw ng dalawang daan.
Ay, tapusin mo na rin.
Aray, matagal na nabili sa akin. Aray, tatlo aray, oh.
Boss, aray, dalawa six five, babawasan.
Nagtitira ka nga lang rin.
Tinitira ko lang ng tatlo.
Para mabili ka lalaki lang.
Bablog, ha, bablog.
Ah.
<laughs> Bawasan eh!
Ah, di ba pala tapos eh.
Hindi maaari hindi babawasan yan.
Di pa pala tapos.
Online, pare.
nine eight daw. nine eight itong tatlo.
nine five. nine five.
nine five daw.
Yay, tama na yan, nine five.
nine five daw itong tatlo. nine five.
Bossing, bibili pa kayo, bossing.
Ayan. nine five daw. nine seven daw. nine five daw talaga. nine five. Ayan.
Sino mo pa rin tatlo?
Wala.
Para sa amin sa
Hoy.
Oh, sino mo pa rin tatlo?
nine five ang tawad ni Kuya sa tatlo. nine seven.
Wala na nga, tapira na. Pere.
Lang rin.
Kinarga na ni Bossing.
Wala, mahirap, mahirap mag-alaga.
<laughs>
Kuya, tutubuhan nyo rin.
Ayan.
Yan.
Nabili na ng nine five.
Tira.
Kasundo na din. nine thousand five hundred. Kasundo na sa kambing nito tatlo.
Oh.
Kuya, ito pa yung pangkakatay?
Ilang?
Pangkatay nyo? Ah, pangkatay. Ano pa yung sa restaurant? Ah, pang-restaurant. Ito pala yung na pangkatay na nila. Bali, nine five po nakuha itong tatlong kambing na ito. Pangkatay. Saan lugar, kuya, dadalhin?
Ah, wala isa na.
San Antonio. Ito. Ano pangalan po ng tindahan nyo?
Alice Eatery.
Ayun pala si Kuya. Alice Eatery. Ayan po.
Oo.
Pag yung gusto ng mga ganitong mga, ano, mga pangkalderetang mga kambing.
Diyan, masarap ang kaldereta sa Alice Eatery.
Uh, Alice Eatery. San Antonio, Quezon.
Marami, San Antonio, Quezon.
Ayan, ito nabili nila kuya.
Sige, vlog mo, bossing.
Oo. Ayan o. Anong barangay po pala?
Ha?
Anong barangay?
Barangay Poblacion.
Barangay Poblacion. Ayan o.
Oh, yun sa highway, ah, highway.
Sa highway, oo. Ayan. Ito po nabili na. Bali po nine five nakuha ito tatlong kambing pangkatay.
Ah.
Oo. Mga Tagalog na kambing. Mga Talongs T V, ah, uh, napakaraming kambing dito dumating ngayon. Dagsa ngayon ang mga Tagaloging kambing, mga pangalaga. Yan po. Sa may mga tupa din. Ayan, ito yung mga kambing dito. Tatanong natin si boss. Nagbibilihan yata eh. Boss, magandang umaga. Ay, ito na lang. Ay, nagtatrato pala si bossing. Ayan.
Ay, ating one di ba?
<laughs> Ayan. Ito yung mga kambing dito. Ang dami. Bali, ngayon lang dumagsa ang kambing dito. Ayan. Mga pambenta pa ito. Napakaraming kambing ngayon na binibenta dito.